So, hi guys! Welcome back to my YouTube channel. So, ngayon guys ay mag-ano ako ngayon, mag hati-hati sa mga ibebenta namin na eggplants. So, ito yung eggplants guys, mga talong. Dito pa. Ayan guys. Ayan. So, magkano kaya mabebenta natin dito guys?
Play, play, play.
So, ayan.
Play, play, play.
So, naka-ready na yung ano natin, yung cellophanes.
Play, play, play.
So, ayan. Itatansya ko na lang guys. So, by thirty, kada cellophane po ay tag thirty pesos. So, ayan guys. Yes, Ate Zoe is there. So, ilalagay natin dito guys sa plastic yung mga ano natin, ibebenta. Siyempre, yung mga mukhang maganda yung ibebenta natin guys. four, five, six, seven, eight, nine, ten. Okay, ito guys, good for thirty pesos na ito guys. Ito. So, sampu lahat. thirty pesos only. So, ito na guys. Next. So, ito pa. Lalagyan natin. Okay. So, ito guys. Oh. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Agoy! Nabuslot guys. Paano na guys? Nabuslot oh. Imbis wala na tayong cellophane. So, ayan. thirty pesos. Ito guys. So, merong kuyo. So, thirty pesos only. Ito guys, malaking cellophane natin. Wala tayong kunting cellophane. Sana meron. Kaso, wala tayo guys. Wala. Hindi ko makita yung ibang cellophane. So, ito na lang. Ate! Si Chay Chay! Ayaw pag, anhay mo manghod. So, ito yung lalagyan natin guys. Wow, ang laki-laki guys. Oh. So, ayan. One, two, three, four.
five, six. So, medyo uh, mayroon na siyang ano guys. Dito na lang to. seven, eight, nine, ten. Ayan, loto natin guys. So, thirty pesos.
Please.
Oh, what? Ah, okay. Later. So, ayan. thirty pesos. So, mas bigger ng cellophane natin guys. Oh. Sana meron tayong makita maliit na cellophane. Anak? So, si Liam guys ay nagre-request ng Nestea. Nestea daw. So, tingnan natin guys. Ito, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. So, extra natin guys. Yes, later. eleven, twelve. Yan, marami na to guys. thirty pesos only. Paanohan natin ng tag one extra guys. Ito, one. Tapos doon, one. Ay, ito pa pala guys. Another one here. Tapos, another one. Ay, ito to. Oh, okay. So, sana hindi na to anuhan nila guys, no? Tatawaran. Kasi ito mga cute na eh. Sana hindi na sila tatawad sa thirty pesos natin guys. Kasi marami na tong thirty pesos ngayon. So, thirty pesos to guys. thirty pesos. Day, human na kaglaba? Okay, sige na, kay tawagan si Kuya Anon. So, ito na guys. So, ito medyo mayroon na siyang ano guys, as maliliit. Meron na siyang mga ganyan guys, oh. Mga dot, dot, dot. Dito na lang yan sa bahay. Ito, cute pa.
Okay, so ayan na guys. Ito na yung titinda natin. So, sana hindi na sila patawad guys. Kasi medyo marami ng thirty pesos guys. Puno ng cellophane. Nandito pa, thirty pesos. Dito pa guys. thirty pesos only. thirty pesos only guys. Yan. Sana bibili sila guys. thirty pesos only. Kada plastic. So, maganda talaga may tanim guys, no? So, thank you so much for watching guys. Bye-bye. Please subscribe to my YouTube channel. Mm.